Aries, ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay ng isang matatag na ugali sa Aries. Ipinapakita nito ang kakayahan ng Aries na maging matyaga at magsikap upang makamit ang mga layunin, lalo na sa mga gawaing may kinalaman sa trabaho at pera. Ang Aries ay magtataglay ng mapanuring isipan, kaya't magiging maingat ito sa mga desisyon at hakbang na gagawin. Kung kailangan ng tapang at lakas ng loob, tiyak na magagamit ito ng Aries upang malampasan ang anumang pagsubok. Magiging matibay din ito sa kanyang pananindigan, at hindi basta-basta magpapadala sa mga mahihirap na sitwasyon. Sa usapin ng pamilya, inuuna ng Aries ang kanilang mga mahal sa buhay at magtataglay ng mataas na dedikasyon sa mga gawain para sa kanilang kapakanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, para sa Taurus ngayong araw, ang kalikasan ay magbibigay ng lakas ng loob at tapang upang harapin ang mga pagsubok. Mayroon itong likas na malasakit at pagiging masinop, kaya't tanging ang mga mahalaga lamang ang kanyang pag-uukulan ng pansin. Hindi nito hahayaan na masayang ang oras sa mga walang kabuluhang usapan o gawain. Sa trabaho, ang Taurus ay magiging masigasig at tapat sa kanilang tungkulin, ngunit hindi ito magpapakita ng kahinaan sa mga hindi makatarungang mga tao. Magiging responsable ito sa mga gastusin at hindi basta magpapautang, upang matiyak na ang pera ay napupunta sa mga tamang gamit. Sa pamilya, ang Taurus ay magiging maalaga at magbibigay ng pagmamahal na walang kapantay. Kasama ang pag-aalaga sa sarili at katawan, titiyakin nito na positibo ang enerhiya na dumadaloy sa bawat araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ngayong araw, ang Gemini ay magiging disiplinado at organisado. Hindi ito gagawa ng mga desisyon ng walang plano. Sa trabaho, magiging masigasig ito upang matiyak na ang lahat ng aspeto ng kanilang ginagawa ay maayos at tumpak.
Hindi rin ito titiisin ang mga usapan na walang kabuluhan at mga paligoy-ligoy, at mas pinipili ang mga makatawid na pag-uusap na may saysay. Sa usapin ng pera, magiging tapat ang Gemini at ipagpapaliban ang mga bagay na hindi nakakatulong sa kanilang layunin. Isang malambing na tao rin ito, kaya't sa pamilya, magiging maalaga ito at magbibigay ng pansin sa kalusugan at pangangalaga sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang kalikasan ay nagbibigay sa Cancer ng isang mapagmatsyag na ugali ngayong araw. Makikita sa Cancer ang kanilang likas na pagkakaroon ng maingat at mapanuring isipan sa mga desisyon, kaya't mahirap itong maloko. Ang kanilang pagiging matalino at maingat sa trabaho ay magbibigay daan upang maiwasan ang paulit-ulit na mga pagkakamali. Ang Cancer ay hindi rin mahilig sa mahahabang usapan na nagiging sagabal sa kanilang mga gawain. Gusto nilang magtrabaho at mag-ipon ng pera para sa kanilang kinabukasan at ng kanilang pamilya, kaya't ang bawat hakbang ay nagiging maingat at tumpak. Sa pamilya, makikita ang kanilang malasakit at pagmamahal, at palaging inuuna ang kapakanan ng kanilang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ngayong araw, ang kalikasan ay magbibigay sa Leo ng lakas ng loob at tapang upang maging matatag at magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa usapin ng pera, ang Leo ay magiging matipid at makatarungan. Magiging maingat ito sa bawat gastusin at hindi basta-basta magpapautang. Sa trabaho, ang Leo ay magiging masigasig at hindi titigil hanggang sa makamit ang tagumpay na nararapat sa kanya. Ayaw nito ng mga usapan na walang kabuluhan o chismis, at magiging tuwa ito sa mga makatawid na pakikipag-ugnayan. Magiging maligaya at puno ng pagmamahal ang Leo sa pamilya, kaya't hindi nito pwedeng palampasin ang anumang pagkakataon na maipakita ang kanilang malasakit at pag-aaruga sa kanilang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, sa araw na ito, ang kalikasan ay magbibigay sa Virgo ng isang matiyagang ugali, lalo na sa mga gawain na kailangan nilang tapusin. Hindi ito magtutuloy sa anumang bagay na wala sa plano o hindi na ayon sa kanilang mga prinsipyo. Sa trabaho, ang Virgo ay magiging disiplinado at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Kapag nagsalita ang Virgo, tiyak na may tamang dahilan at layunin. Hindi ito madaling matitinag ng mga suhulan o kapakinabangan na hindi naaayon sa kanilang mga prinsipyo. Ang Virgo ay malambing at maalaga sa kanilang mga mahal sa buhay, at sa kanila nakikita ang kahalagahan ng tiwala at pagmamahalan sa relasyon. Sa pera, magiging matipid ito at titiyakin na hindi ito gagasta ng hindi kailangang mga bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ngayong araw, ang kalikasan ay magbibigay sa Libra ng isang matimbang na ugali, kaya't madaling makikinig at magpapasya ng maayos. May kakayahan silang makita ang kabutihan sa lahat ng bagay, kaya't magaan nilang nakikita ang mga sitwasyon na mahirap pagdesisyonan. Sa usapin ng pamilya, ang Libra ay magiging maalaga at handang magbigay ng kanilang oras upang matulungan ang mga mahal sa buhay. Magiging tapat ito sa mga desisyon at makikipag-ugnayan ng may malasakit sa mga tao sa paligid. Sa trabaho, ang Libra ay magpapakita ng dedikasyon at hindi papayag na maging pabigat sa mga kasamahan, kaya't mas magiging masigasig ito sa pag-abot ng kanilang mga layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang kalikasan ngayong araw ay magbibigay sa Scorpio ng isang malalim na ugali ng pag-iisip. Makikita ang kanilang kakayahan na mag-focus sa mga bagay na mahalaga at iwasan ang mga hindi kailangang detalye. Sa usapin ng pera, ang Scorpio ay magiging maingat at mapanuri upang matiyak na ang bawat hakbang ay may kabuluhan. Hindi ito magpapadala sa mga nakakaakit na alok o mga bagay na magdudulot lamang ng mga problema. Sa trabaho, magpapakita ito ng dedikasyon at disiplina, at hindi titigil hangga't hindi nakikita ang resulta ng kanilang pagsisikap. Sa pamilya, magiging tapat ang Scorpio at magbibigay ng walang kapantay na pagmamahal at suporta.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ngayong araw, ang kalikasan ay magbibigay sa Sagittarius ng kalayaan at lakas ng loob upang maglakbay at subukan ang mga bagong bagay. Magiging matapang ito sa paggawa ng mga desisyon at hindi matatakot magtangka ng mga bagay na wala pang nakagawa. Sa trabaho, magpapakita ang Sagittarius ng dedikasyon at magsisilbing inspirasyon sa mga kasamahan. Sa usapin ng pera, magiging responsable ito at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin. Ang Sagittarius ay magiging tapat sa pamilya at patuloy na magsusumikap upang mapabuti ang kanilang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang kalikasan ay magbibigay sa Capricorn ng isang seryosong ugali ngayong araw. Sa trabaho, magiging disiplinado ito at magbibigay ng tamang halaga sa mga detalyadong gawain. Ang Capricorn ay hindi magiging magaan sa mga desisyon, kaya't ang bawat hakbang ay laging pinag-iisipan ng mabuti. Sa usapin ng pera, magiging matipid ito at hindi basta-basta magpapautang, upang matiyak na ang kanilang pinaghirapan ay hindi mauurong. Ang Capricorn ay tapat sa pamilya at gagawin ang lahat upang maitaguyod ang kanilang mga mahal sa buhay at matulungan sila sa mga pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ngayong araw, ang kalikasan ay magbibigay sa Aquarius ng bukas na isipan at malikhain itong ugali. Hindi ito matatakot mag-isip sa labas ng kahon at magsubok ng mga bagay na wala pang ibang nakakaalam. Sa trabaho, ang Aquarius ay magiging masigasig at magbibigay ng makabagong ideya upang mapabuti ang kanilang paligid. Sa pera, magiging responsable ito at pipiliin ang mga tamang hakbang upang maiwasan ang anumang uri ng problemang pinansyal. Sa pamilya, ang Aquarius ay magiging maalaga at handang magbigay ng suporta at pagmamahal sa kanilang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ang kalikasan ay magbibigay sa Pisces ng isang masinsinang ugali ng pag-iisip ngayong araw. Sa trabaho, magiging maingat ang Pisces sa bawat hakbang na gagawin at titingnan ang mga bagay mula sa iba't ibang pananaw. Sa usapin ng pera, magiging mapanuri ito at hindi basta-basta gagastos nang hindi muna iniisip ang mga magiging epekto nito. Sa pamilya, ang Pisces ay magiging maawain at magbibigay ng pagmamahal na puno ng malasakit at pangunawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.